I-prank natin si Mrs. mga kaibigan. Basta.
Was ist passiert? Was ist passiert?
Yan, yung weather talaga, parang ako rin mga kaibigan, parang sira ulo. Magkano naman yung sahod ko rito?
Hmm? Akala ko libre.
Libre.
Oo.
Walang libre sa panahon ngayon.
Tingnan natin kung alam ni Jeb ang gagawin niya dito sa may ano.
So tapos i-start natin ano?
Hindi pa, ilagay mo pa sa ano. Sa May araw.
Eh, paano ko ilagay yan? Oh, oh.
May araw.
Saan? Mga kaibigan, traffic na naman. Kanina pa ako rito mga kaibigan, so sabi ko mag-vlog na lang ako, no? May pinuntahan po kasi ako nung natapos yung trabaho natin. May hinahanap kami ni Mrs. na hindi namin mahanapan, no? Malamang, Jeb. Malamang. Kaya nga hinahanap niyo. Diba? So ayan mga kaibigan, yung weather natin ay, oh, ayan, umaabante na tayo. Ganito po yung weather natin. Ayan. Balang araw mga kaibigan, makakarating rin tayo sa ating patutunguhan. Balang araw. Balang araw mga kaibigan. Ay nako. Ay, waiting, waiting na naman tayo. Waiting, waiting na naman. Uy, sana all. Sana all may Mercedes-Benz. Ang ganda ng sasakyan mga kaibigan. No, ayan. So, ayan. Pansinin na lang natin yung ating paligid para at least man lang may masabi ako mga kaibigan. Yung weather talaga, parang ako rin mga kaibigan, parang sira ulo, no? Kasi kaninang umaga, mainit. Ngayon, nasa, ayan o, 0.5 degrees Celsius na tayo mga kaibigan. So, talagang bagay na bagay sa akin yan mga kaibigan na kagayang kagaya ko yung weather natin. Tignan nyo mga kaibigan. No? Kaninang umaga ay nasa 7 degrees tayo, tapos ilang oras lang, no? Mga walang oras lang, ganito na naman tayo. Ang lamig-lamig na naman. Pero at least nababawasan yung traffic. Pero ngayon, red light tayo mga kaibigan. Red light. Kailangan tayong, kumbaga, maghintay. Waiting ulit tayo. Waiting ulit. Hanggang magpakailanman.
Wow.
Ay nako, Jeb, Jeb, Jeb.
Ay, apaw. Gutom pa ako, mga kaibigan, kasi yung lunch natin ay punong-puno ng masusustansyang pagkain. No? Kwento ko sa inyo kung ano yung lunch ko. Isang saging at saka isang mansanas. Yun lang. Oy, mag-green ka naman! Yan. <laughs> Mga kaibigan, yun lang ang kinain ko. Di ba? Punong-puno ng masusustansyang pagkain. Pero, yun nga lang, mga kaibigan, nakakagutom kaya yun. At least umaabante tayo, mga kaibigan, umaabante! Woo! Ayan na, ayan na! Uy, sa harap traffic na naman. Ay, nako! Sa ngayon, mga kaibigan, dito naman tayo matatraffic.
Hmm? Ala, samahan ko si Jeb nakakain kasi wala siyang kasama.
Oo. Anong kinain nyo kanina?
Yung naiwang spaghetti.
Lunch? Oo.
May natira pa tayo nung isang araw.
<clears throat>
Yun ang kinain namin ni Liam.
Meron tayong tira-tira ulit, mga kaibigan, ito.
Yung linuto mo kahapon.
Oo. So,
Sige, kakain ka na. Kasi hindi ka pa kumain.
Oo. Wala yung hinahanap natin. Pumunta ako dun.
Ah.
Wala.
Di order mo na lang garon. Masarap.
Ito.
Pwede ba?
<laughs>
Hindi sira?
Kailangan ano natin to? I-ref.
Marami pa? Ah? Eh, pwede pa bukas?
Pwede pa yan bukas.
Ah, ganun? Eh, ikalagay na lang natin doon sa bintana sa labas. Kasi malamig naman sa labas. Sayang naman.
Ayaw mo talaga?
Ayaw ko. Sinasamahan lang kita.
Ay, sinasamahan mo lang ako.
Oo. Kasi kawawa ka naman kapag nag-iisa ka.
Kawawa naman ako. Huh? <laughs> Ay, nako. Kumusta naman yung trabaho mo?
Okay, marami akong ginawa ngayon.
Pagod ka?
Marami silang tanong.
Habang naglalaro sila dyan, mga kaibigan, tayo naman ay naglalaro po ako ng darts. So, mag-darts-darts muna tayo rito. Magpalipas oras tayo, no? Oh, anong ginagawa niyo?
Nagpa-puzzle.
Nagpa-puzzle-puzzle daw sila?
Oo, nagpa-practice.
Okay. Ako naman magpa-practice ako.
Muss mich schon beeilen.
Ich gewinne sowieso.
Mag-massage-massage tayo, mga kaibigan, no? Magkano naman yung sahod ko rito?
Hmm? Akala ko libre.
Libre.
Oo.
Walang libre sa panahon ngayon. Walang libre-libre.
Di ba love mo ako? Di ba sabi mo love mo ako? Hindi libre.
<laughs> Love ko daw siya.
Ba't mo ipapabayad sa
Walang libre-libre ngayon. Dapat, ano, may bayad yan. <laughs> Hindi, joke lang. Siyempre, alangan naman. Di ko alam kung anong sasabihin ko. <laughs> Wala na akong idea.
Eh, magtahimik ka na lang kung walang, hindi mo alam sasabihin mo. Diba?
Ewan ko kung anong mga lumalabas sa bunganga ko.
Basta relax lang. Aray ko! Inayadan mo ta?
Ay, sorry.
Kaslak mo nga mabugbugan.
<laughs> Sorry, sorry. <laughs> Ay, aba.
Ah, tignan natin kung alam ni Jeb ang gagawin niya dito sa may ano. Sandali.
So,
Ayan.
ano yun? Ba't walang ilaw?
On? I-on mo pa.
Ah.
Ayan. Nag-blink. Saan siya nagbe-blink?
Sa eco.
Okay, ilagay mo sa 60.
Start.
Ay, sandali. Tignan ko. Bakit ganyan?
Start.
Hindi, hindi.
Start.
Masyadong matagal yan. I-ano mo, ilagay mo sa ano, sa 1 hour. May araw dyan.
Paano 1 hour? Eh, automatic, tapos eco. Ito yung matagal yung 1 hour.
Eh? 3 hours yung isa.
Saan ang 3 hours? Ito. Eco.
Oo, matagal masyado yan. I-1 hour mo lang.
Ay, oo nga pala. May sabon ba to?
Linagay ko na.
Ay, linagyan mo na.
Oo.
Okay. So, tapos i-start natin, ano?
Hindi pa, ilagay mo pa sa ano, sa 1 hour.
Eh, paano ko ilagay yan?
May araw.
Oh, oh.
May araw.
Saan?
Yung araw.
Saan ang araw? Ah. <laughs> Ito.
Ay na, apo.
<laughs> O, tapos start.
Yan. Sige.
Ay, ganun pala.
Grabe ka naman. Very ano pa yung washing machine. Ay, <laughs> washing machine. Anong tawag dyan?
O, tapos,
Yan, nag-start na. Oh, may ilaw na.
ayun, ganun, ganun, ganun lang pala yan.
Ayan.
Okay. So, ayan.
Ay, nako. Ilang taon ka na nakatira dito, hindi mo pa alam. Kita ka di kapim.
Meron na naman siyang nakita. Ano yan?
Gumawa ka tapos hindi mo ininom.
Iniinom ko pa naman yan.
Puno na. Puno pa naman, oh.
I-prank natin si Mrs. mga kaibigan. Basta.
Was ist passiert? Was ist passiert? Was ist passiert? Hä? Oh. Haben wir vor Schreck den Bein verknickt.
Hindi na ako maniniwala sa'yo. Kung maaksidente ka, prank siguro yan. Sige.